For today's vlog, guys, naburingan kami kaya naisipan na ni Mama Shell, tara. Sari-saring music ang ingay, kaya minabuti ko mag voice over na lang. Guys, andito na tayo sa perya ng Barangay Canitoan ng CDO. Malapit na kasi ang piyesta dito, kaya naisipan namin mamamasyal kasi naburingan kami sa bahay. At ngayon, queue muna tayo. Ang ganda ng mga ilaw, sarap sa mata tingnan.
Wow!
Ayan, malapit nang hihinto, bababa na yan sila. Gusto ng anak, sakay daw ako, pero ayaw ko at baka ako'y atakihin pa. Nalipat na naman tayo dito, pero ayaw ko rin yan magsakay niyan, baka ako'y maitapon pa. Nako, mahirap na. <laughs> At naisipan namin, picture picture, ayan, ang ganda ng ngiti ng anak ko. <laughs> Guys, medyo malalim na ang gabi. Uuwi na tayo. Maraming salamat sa walang sawang panonood niyo sa aking mga vlog. Thank you for watching.